Hello, sir. Hi to my vlogs, Mahal Haponesa. Ano nyo naman, bali, ano yung masasuggest nyo sa mga viewers natin doon sa mga paninda nyo, sir?
Okay, dito po sa Bodega ni Ninang, mga bagsak presyong gadgets, TV, speaker, kumpleto tayo lahat.
Dami.
May mga buy one take one din tayong available. So matatagpuan niyo po ito dito sa Divisoria 999 Mall, Building 2, 1B17, ground floor.
Sir, pwedeng pa ano sa kanila, sa mga viewers natin, yung mga sale nyo, tsaka yung mga bestseller.
Okay. Dito, kung mapapansin natin, sobrang dami na kasi ng tao.
Dami.
So, kumpleto tayo ng bundle.
Sobra.
Medyo nagulo lang, pero ayan, makikita nyo, may tig 2,200, may tig 3,000 plus. Dalawang unit na yun na magkasama.
Ah, talaga, ang galing.
Yes. At sa mga bundle naman natin at solo unit, meron din. Kung ayaw mo ng buy one take one, may solo unit sa mga halagang 1,899. Then marami pang pagpipili ang iba. Meron din tayo yung mga latest model. Mga one year warranty yun.
Ano yun, sir?
NTC, local warranty. So, may mga sikat tayo rito, yung S25 Ultra, yung Curve, pwede nang ilublob sa tubig.
Ay, ang galing, sir, ah.
Oo. Last time, nilubog ko yun sa aquarium eh. Okay na okay talaga siya.
Oo nga, oo.
So, nandito yan sa harap. Kompleto yan.
Halagang magkano yun, sir, yung nilulublob sa tubig?
Ang price niya po ay 8,699.
Oo, afford
16 gig, 256 gig. Ganun po yung ano niya.
Ano yung mga brand ng mga cellphone nyo dito, sir, para ano?
Kompleto po tayo ng brand. Meron tayong Infinix, Itel, Tecno. Meron din tayo yung mga Oppo, Vivo, Realme, Xiaomi. So marami tayong pagpipilian iba.
Ang dami. Oo. Tapos, sir, ano yung mga bestseller nyo naman?
Ang mga bestseller namin, kagaya po nito, yung binabalikan ng mga tao.
Ayan. Pakikita sa atin, sir.
Hot 50 Pro Plus. Curve na po yung screen nito, parang Samsung. Tapos, full screen, maganda pang gaming. Ito yung binabalikan din nila bukod sa S25 Ultra.
Galing, no?
At lahat po ng unit natin dito ay below SRP.
Galing. Bali magkano yan, sir?
Ganun po. Ang price po nito ay 8,299.
Price range. Mura. Mura, no? Tapos, 256 gigabyte.
Yes.
Tapos, ano pa, sir, yung mga mapopromote natin dyan na talagang kalidad at ano?
Ayun, kagaya nga ng sabi ko, kumpleto tayo rito ng may mga pang-gaming phone. At meron din yung mga curved na screen. Actually, may bagong labas nga ngayon si Realme.
Ay, ayun.
Ito, si Realme Note 60X. Waterproof na rin to. Pwede siya ilublob sa tubig, sabay mo pang swimming.
Talaga? Magkano yan, sir?
Oo. Ito sa halagang 4,599.
Ang mura naman yan. <laughs>
O, mura na, pero pwede na siya pang waterproof, di ba?
Oo, diba?
Ang GB niya ay 6 gig, 64 gig and 4 gig. So, ayan.
Tapos may one question. Teka, wait lang. Ano ba yung tanong na? Sir, may isang question ako. Ano yung pang-vlogging dyan na masasuggest natin sa viewers natin?
O, so yun, pang-vlog, pang-trabaho, sa mga pang-Lalamove rider, Angkas rider, Food Panda, pwede rin pang mga socialize or online school, pati gaming, pasok yan dito.
Ay, ang galing. Ang dami talaga, no?
Ayan, meron po tayo dyan. May mga 128 GB tayo na memory, may 64 GB at 256 GB.
Oo.
So, price starts at 3,499.
Sobrang mura, no?
Oo. Meron tayo yung mga Itel brand na halagang 3,699. 128 GB and 8 GB na yun.
Ang galing. Ang mura, sir. Kaya pala talagang dinudumog kayo. Hanggang dulo ng ano, yung unahan ng 999.
Opo. Opo.
<laughs> Diba?
Hanggang loob, hanggang labas, may mga nakapila.
Oo.
So, meron din naman kami dito mga kasamahan na lumalabas para i-check yung orders nila.
Oo.
Ganun.
Kasi ang haba talaga, sir. Bali, isang ano na lang. Bali, anong simula kayo ng ang store nyo? Monday to Sunday?
Oo. Open po tayo, Monday to Sunday, 9 a.m.
Oo.
to 7 p.m. Yan po, daily po yan.
Oo.
Hindi po tayo nagsasara.
Daily, wala kayo rest.
Opo.
Paano sa darating na Christmas tomorrow?
Bukas, open pa rin tayo, pero si mall ay mag-open ng 12 p.m. to 7 p.m. Yan.
Ayun.
Ngayon pong December 24, ang open lang po ng mall natin is 9 a.m. to 5 p.m.
Ayun, sir.
Opo.
Ang galing.
Ngayon lang naman yan kasi may mga okasyon. At take note po sa lahat po ng viewers, buyers, sa mga malalayong lugar at kahit sa mga malalapit.
Oo.
Nag-iisa lang po ang page natin, Bodega ni Ninang, Bagsak Presyong Gadgets.
Yan.
Huwag po kayo basta-basta o-order sa ibang page na ginagaya yung Bodega ni Ninang.
Tama.
Marami po mapaglamang na tao at gustong makaisa. Ganyan. So,
Sir, isa pa pala. Halimbawa, may umorder sa ibang lugar, paano ang gagawin para ano sila?
accepted po tayo nationwide. So, pwede tayo magpadala through LBC padala at Lalamove delivery. Para naman po sa mga Lalamove delivery, no need na po mag-down payment. So, pwede po tayo cash on delivery. Pagdating ng item, tsaka nyo bayaran yung item, okay na yun. Sa mga LBC padala po natin, meron po kaming hinihingi doon na 500 pesos down payment. The rest ng babayaran sa LBC branch ay yung ile-less na.
Ayun.
Kumbaga, yung kung example, ang amount ng item mo is 3,000. Magda-down payment ka ng 500, 2,500 na lang babayaran mo sa LBC.
Ayun.
Pero as of now po, ngayong December, hindi po kami nakakapag-process through online. Pero by January, maayos na namin.
Umpisa na Talaga. Ayun, sir. Thank you so much sa lahat Ng binigay mo impormasyon na talagang okay na okay.
Yes po.
Hi to my Vlogs.
Yes po. Hindi tayo makapasok sa loob dahil puno talaga.
Okay lang, ang dami. Grabe, guys. Dami
Oh, tsaka dito ha, di ko lang mapakita.
So, sir, bali ano, wait, cut mo, cut. Sir, bali imbitahan natin ulit yung mga viewers natin na nanonood sa vlog ng Mahal Haponesa.
Oh, so yun, iniimbitahan ko po kayo, mga boss, madam, pumunta kayo rito sa Bodega ni Ninang. Bagsak presyong gadgets, dito lang po yan sa Divisoria 999 Mall, Building 2, 1B17 ground floor. So, pagpasok nyo po sa bungad ng entrance exit, sa right side, makikita nyo po yung King's Bake Shop. Matutuntun nyo na po yung shop namin doon.
Agad. Ayun.
Hello guys! Welcome to my YouTube channel, Mahal Haponesa Vlogs. At puntahan natin ang nagte-trending at pinipilahan na bagsak presyong gadget. Ito ay ang Bodega ni Ninang. At nagulat ako guys, sobrang dami ng pila, loob at hanggang labas ng 999 Mall na talagang dinadayo ng iba't ibang lugar. At marami talaga kayong pagpipilian na iba't ibang klase ng gadgets na talagang mura at bagsak presyo. Take note guys, may mga buy one take one na cellphone at mga previous na binibigay, kagaya ng mini speaker, mini fan, at iba pa. At matatagpuan pala ito guys sa Divisoria 99 Mall, Building 2, 1B17, ground floor. At kapag bumili ka ng latest model na phone, ay may mga 1-year warranty guys. Ang mga brand na meron sila Infinix, Itel, Tecno, Oppo, Vivo, Realme, and Xiaomi. At ang kanilang bestseller nila ay ang Hot 50 Pro Max Infinix na parang Samsung. Perfect for sa school, pang rider, at pang vlog. At ang lahat ng phone nila ay below SRP guys. At meron silang bagong labas na phone. Ito ang Realme Note 60X. Waterproof na, pwedeng pang swimming. At ang presyo niya guys ay 4,599 Na talagang napakamura. But kahit ilublob mo siya sa swimming pool or aquarium guys, talagang magagamit mo siya at buhay pa rin.
At sa malalayo nga pala guys na gustong bumili, don't worry dahil nag-a-accept sila ng via LBC with 500 down payment. At kapag sa Lalamove naman, ay pwede COD or cash on delivery guys. At paalala nga pala guys, isa lang ang kanilang page. Ito ay ang Bodega ni Ninang upang makaiwas sa mga nanggagaya at nanloloko at scam. At sobrang gaganda ng mga phone nila. Talagang proven at tested na legit at matibay na talagang binabalik-balikan ng mga buyer. At nakita nyo naman guys kung gaano kadami at haba ng pila hanggang labas. At si Kuya Marvin ay sobrang accommodating at approachable na napakabait at talagang babalik-balikan niyo siya dahil sa legit na products nila at good service. At ito pa guys, si Sir Marvin, kamukha siya ni Boss Toyo. Gwapo, di ba? At mabait. Kaya guys, ano pa ang hinihintay nyo? Puntahan nyo na ang bagsak presyo na gadgets, ang Bodega ni Ninang.
At guys, thank you nga pala. Thank you so much. Ang owner ng Bodega ni Ninang na si Sir Marvin na very approachable and very accommodating. At look alike pa siya ni Boss Toyo, guys ha. Gwapo. Love you all! Shoutout muna tayo, guys! Until my next vlog, guys. See you around. Love you all. Pasensya na kayo, guys. May konting ubo ko kaya ganito yung voice ko.